Part four. <laughs> Ayan. Yun nga, buti na lang talaga naging okay ako ngayon. Ka- medyo parang pag naglalakad ako, parang ano, parang ang gaan-gaan ng katawan ko. Parang alam mo yun, hindi, hindi pa talaga totaling okay. Pero at least, naligo na ako. <laughs> Nag-init pa ako ng water, isang balde lang kasi ayoko namang ano, yung malamig kasi nga alam ko sa sarili ko na hindi pa talaga ako okay. So, kail-, kaila-, pero kailangan ko lang lumaban, magpaka-strong, ipakita sa baby ko na okay na ako. Kasi pag nakita niyang ano, may sakit ako, nalulungkot naman siya, umiiyak siya kasi nga ayaw daw niya akong magkasakit. Kaya kapag mommy ka, laban lang. <laughs> Kasi may umaasa para sa atin. Ayan. Good morning, Fritz T V. Mwah. Bye-bye. Yan lang ang kwento ko kahapon. <laughs> twenty twenty-four na. Biglang ganun, no? <laughs>